Ayan. Guys, sa mga gustong pumunta rito guys, kontakin nyo lang si Idol Cool Dudes Dubai, and then pupuntahan, mag-message lang kayo, punta tayo dito. Dito guys, may enjoy nyo lahat talaga, promise. Medyo hingal na nga lang ako guys, sorry ah, kasi syempre nag-trek kami ang layo. Ayan. Tingnan nyo guys oh. Uy. Tingnan nyo naman. Very creative. Ang ganda. <clears throat> Shout out nga pala guys sa mga tropa ko dyan, kila El Gabriel, kay Jan Jan, kay Shanti, kay Aaron. And finally sa family ko, kila Tita Nina, kila Ila. Ayun, kami-kami kagabi. Yung bonding, ayan guys. Shout out sa inyo. Nandito ngayon ako sa Kabayunan Viewdeck. Ito yung Viewdeck two ng D R T. Kasi yung isang viewdeck, ano lang yun eh, Viewdeck one sa Norzagaray, Bulacan. So ayan, tingnan nyo guys. Diba?